Hey, what's up mga katropa? Welcome to my YouTube channel, no?
Di ba ko kasi sa Tatayo ko dito.
Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga katropa. For today's vlog mga katropa, mag-stamping ako. Yan, oh. Ito.
Mangga.
Stampingan natin to.
Geg!
Ito, yun ang papel mga katropa. Yung ikakabit natin dito. Ito. Yan, tinatahi na ni Kamotes Boy TV ulit. Yan, oh.
Alright mga katropa, akong bahala dito pag opera.
Alright.
Opera, kahit dito. Sa papel.
Oh, kasi pag inopera mo mga katropa, tatahiin talaga. Alright. Yung ano mga katropa, holder namin, oh.
Bahala dito mga katropa.
May
Tapos na mga katropa. Message lang kayo mga katropa kung gusto niyo magpagawa ng service holder or magpa-bookbind kayo.
Sa 16, nasa 16.
Shout out sa ating mga manonood. Walang sawang sumusuporta. Yan. Alright. Habang gumagawa ako mga katropa, ay naka-ready na yung ating merienda, oh, snacks. Yan, oh. Naka-ready na mga katropa. Good kayo. Medyo maaga-aga pa naman mga katropa. Mamaya na ako mag-snacks. Stampingan muna natin to para matapos.
Ito yung
Ayan mga katropa, oh.
Nandun na yan doon. 8.
Alright. Yan na mga katropa. Tanggalin natin mga katropa kasi mainit. Kailangan may sapin. Yan, oh.
May 3,000 naman siya. Sa'yo na daw yung 550.
Yan. Yan, oh. Mga tingga yan mga katropa.
Meron mo na
Baling ang ano natin, machine ito.
Lalaki ng ano, white, 27 lang yata.
Ano yan, mainit. Mga 150 degrees mga tropa.
Mura naman pag malalaki, no? Oo naman. Ano?
At kasunod na linya mga tropa ito.
Tissue. Tapos ng bulak.
Lalagay ko na.
Bulak.
Flood control and drainage improvement in.
Lamig. Kasi ano, binigyan ng
Yan mga katropa. Yan. Yan ang mga letters. Yan.
I see you at the same time. Just smile for me.
Yan mga katropa. Yan, pangalawang linya mga katropa. Kasi ito kanina, hindi ko pa nabidyohan. Ito lang. Yan. 7 piraso ito mga katropa. Yan.
Sabi lang,
Shout out dyan sa ating mga viewers, no?
mga
Sana may matutunan kayo mga katropa.
Balik ka ng
Ating mga video.
Yung pamalengke niyo sa Sabado. Wala kasi ako.
Yan eh. Okay, thank you, te.
Bahala na kayong magdagdag, ha?
<laughs> Like, may pang-ulam na kami sa Sabado mga katropa.
Ganyan, sa Sabado, sa Martes na yung ito, sasabay mo sa akin pag
Okay.
Apo.
magpahulog ako.
Yan mga katropa.
Apo, thank you po.
Ano sabi sa akin Ate Jane sa
<coughs> Ubo na hinon ko. Wa pa ta makainom aning tuklod.
Sabi niya, sino kaya nagpapala, hindi naman tayo sa loob.
Ngayon.
Sabi ko, bakit ate?
Mga katropa, maubo naman tayo mga katropa.
Marami ko naman sa kanya.
Wa pa ta kainom sa
Wala nga ba ako sa
Uubo lang na mga katropa. Kigi ubog yun.
parang ano, nagkakita. Sabi ko, kami na.
Abot na ni inom ni tuklod. Wag tang ning ubo.
Dapat.
Ano kami sa Pagalitan sila ni Gino.
Iwan ko lang ulit daw.
Sabi daw ni Gino sa kanya, bakit ba si Gino?
Ay, sige. Yan lang.
Kasi pagalit ka sa kanya? Ano ba sa kanya?
Iwan ko lang ulit.
Oo, sa'yo na.
Wala pang ano eh, pera yung mga kliyente eh.
Ano pati?
<laughs>
Wala akong sa labas. Lahat ng kinukuha sa labas.
Pira.
Amo ko kaya, hindi ko maipunta.
Yan mga katropa.
Ay, may tanong ako ya.
Eh bakit
Ah?
Kaya niya mag ano, bookbind ng mga ganito
Alin?
sa mga sila ako,
kakapal.
Ayo.
Kaya yan.
Hindi niya naman hahatiin.
Pero iba lang price niyan.
bakit nagalit ka sa akin?
Ah, magkano na yung ganun?
Siguro mga
Sabi niya, bakit nagagalit mo sa akin? Hindi daw na.
1.5 ganun.
1.5 yun?
Sabi mo ate, maldita pala ako. Pero maldita siya.
Yan ang mga katropa, oh. Tapos na.
Alam mo, sabihan mo siya ng tama.
Pag-stamping, pero mayroon pa dito mga katropa.
Kasi kaya pala sila nagpagalit ni Gino, lahat pala ng sinasabi ni Gino, umaayon sila. Ay sama na sa gawin
Kaya natin yan.
May gilid to mga katropa, gilid.
Sabi ano, kasi ate Gina, mali naman yung ginagawa mo.
Yan.
Nagagalit ba sa kanya? Ano parang lagi sila sa ama? Sabi nito, hindi si Pinsan, balikan. Balikan mo yung sabi mo, ate, yung may yung
Ilang piraso po?
hindi yan. Kasi ate, ano
9.
kasi pag sumama siya, ako Madalas ko sa tindahan. Hindi siya. Sabi ni Jay. Sabi siya, ay bakit lagi na siyang galit sa akin?
Yan ang mga katropa. Yun muna ang video natin.
Hindi, dapat huwag mo na sagutin kasi kapatid mo yun. Hindi, kasi mo ako minsan.
Ganyan.
Kaya minsan nagagalit siya, napapagod siya.